Magandang, oh, nakikinig ko ng drama eh. Magandang umaga or hapon sa inyong lahat. Ano po, ano bang oras dyan sa lugar ninyo? Binabati ko po kayo ng isang magandang araw. At ngayon ay pupunta ho kami kay Lola Bating at magdadala kami sa kanya ng ayuda. So magandang umaga po. At sana ay okay lang kayo lahat dyan, ano? At kami naman ay okay. Napapatuloy ang aming programa, no? Pagkalinga, pagtulong sa mga kababayan natin kahit sa konting kaparaanan. Ayan. Sige po. Maayong adlaw. Yari na kita sa lugar ni Nanay Bating. Amo ini ang lugar ni Nay Bating.
Amo ini. Kag mapalaba naman kita sang Inilonggo.
Amo gid. Bangod hindi siya kabalo magtagalog. Amo ina nga mainilonggo naman kita subong. Ari na. Ara, ginbuksan niya ang bintana.
Ay, wala man, pwede man. Matuti ka man ang kuwan. Lapok daw pare sa ulo man.
Gin-check gali niya ang area. Ara na. Ginatiyog-tiyog niya ang manubela. Kag nagabalikid pa siya. Oh, hindi. Daw sa karbaw lang ang iya nga ginamanihar. No, hindi. Naglahay ang ayam. Oh, hindi. Kadamo sang ayam ni Nanay Bating. Oh, hindi. Nagpadaog na siya. Ginsara niya ang salakyan. Siya. Mapalapit ako. Tagbalay! Ara si Nanay. Ari si Nanay. Nay magkapot sang video nga ini. Kay ari si Nanay. Di ako ang makapot.
Kay
Mahakwat kita. Panaog ka na, Day. Day, magnaog ka na, Day. Pas-anon na naton ang mga bugas nga ini. Oh, hindi. Danay lang. Kay daw baskog ang hangin. Ang bugas sa diin? Ari na ang bugas ni Nanay. Ginahakwat ko na ini. Agoy. Kabug-at sang bugas.
Kabug-at sang bugas nga ini. Karon, mapalapit na ako. <laughs> Daw sa drama sa Kandurilya ba? Maayong adlaw sa imo, Nay. Yari na ako kag magdala sang imo nga rasyon. Ay, ya. Ang ayam mo, Nay. Kay basi kon katayon kami sang ayam mo. Ay, ya. Chu, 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 chu. Saan ang manghod mo? Oo, una ikaw, Nay. Una ikaw. Dal-on naton sa balay mo. Kay karon wala ka sa maghakwat sini, mabasa diri.
Ay, pa mo man ho, gobra, gobra mo to ka.
Way pa gali ni natapos ang imo balay.
Hindi gani ko biya-biya di. Nga kamote ha, mahina man yung basa duta.
Mabudlay kung takawon ni ang imo nga mga gamit diri. Agoy. Sa diin nato ni ibutang, Nay? Diri lang?
Diri lang na yun. Francel, galing mo daw ko to.
Baw, ah.
Oo. Ano yung pasuhay sa balay ako nga
Ito yung padala ni Ma'am Rosel. Padala ni Ate Rosel sa iyo. Ayan, upo muna. Upo ikaw muna. Kumusta ikaw nung nagbagyo?
Bagyo, ari ka, diri ko sa balay, way ko galakat-lakat, parte kalawa hangin.
Way man din ay. Ako napahipos mo na eh.
Di, ang ido.
Ang ido. Masangag sila, no? Oo, namiss siguro nila kita.
Kilala rin na po sa bato nito to yung boy, anom gid patay. Ang kabuli iya, gabuslo na, di atang bata na.
Ti, kumusta ikaw di?
Ay, pigado man. Muli nabatyag ko na yung hawa ko, ngot-ngot.
Ah, ngaa nadusmo ka, oh?
Way man. Ako man di pangilamon, kali dala-dala pasmo.
Oo.
Pangabudlay bala. Kigang is pansin ako, bati mo, pirmi gali nakatakot sa sakto na di sa balay.
Oo. Ano pa di kulang sa balay mo? Way na
Ara pa, oh, mga lima pa uno ko pandida, ari pa daw isa di, oh.
Yero pa gid.
Oo.
Baw, ah. Daw kalapad-lapad naman eh.
May duwangan pa yan na balkon siya, tas ka ba ako ang mga balkon, Japon mo man.
Dapat plywood na lang yang ibutang, oh, hay. O plywood, oh, kaysa nag-extend ka pa gid dito.
Anda man na obra, di takot, intra da.
Ah.
<laughs> Mga tanod.
<laughs> Ah, yung mga tanod daw nagawa pala ito.
Ay, ikit, oh, ano, anda obra daw, lahang-lahangan ni anda obra.
Kasi kulang siguro sa materyales, wala silang materyales.
Way gid.
Oo. Ayan po, kay ano yan, kay Ma'am Rosel na galing. Nagbakasyon kasi si Ma'am Rosel, kaya ngayon lang ulit siya nakapagpadala. Nagpadala siya ng 5,764 Pesos.
Hindi ko
Ang ating bigas 1,200, ang groceries.
Tung dala mo din bugas ara pa.
May bigas ka pa?
Isa ka balde. Natay na kuan ko man ginakikinot ko man.
Kailan 'yon? Matagal na tayo dito ah.
Ara adwa gani ka balde gani tago-tago lang mat.
May bigas pa, matagal pala maubos, no? May lamok ah.
Kapit may bugas pa to nagpa ko sa kasako.
Ang ano mo, ang groceries ay 2,739 pesos and 75 centavos. May change ka pa na 1,825 pesos.
Tago-tago ko ano lang ko tayo budlay ko atin.
1,506, 7, 8, 8,
Nagpilit.
10,
825.
825, no? 20 and 5 pesos. Ayun, sige.
1,825.
1,825 pesos. Nay, ano ang gusto mong sabihin kay Nanay Rosil?
Salamat gid ko siya dako man yung bulig ko sa akon. Dako gid. Ang pare mo mabinaka eh, kuno are.
Oo.
<laughs> Asmagol.
Ah, nagbakal ka sa isbagol mo? Sang nagligad.
Anak ka pare nga ning ding diri kay bubit nga manghod ng pare ito sa Amerika.
Ah, ginatagan ka ba niya? Oo.
Alay wailat korta. Bandang ko. Magulay wala ko smagol ako.
Okay. Opo. Ati, sige Nay. Ipakita mo bi ang palibot mo man diha sa amo no.
Talako sa.
Daw kadamo sa tanom mo ah. Dami ang imong mga pananom ba?
Nagtanom ko liwat kay ba damo man nagapangayon ako hindi ko pa manaw ng tanglad ay. Ning bubit hindi pa panaw kabudlay ko ay karotanglad.
Oo.
Ara pa hilam nang ko pinya ho.
Dati ni magamo ini diri nga area subong damo na, hawan na, may mga gulay na.
Hawa na. Nga to, damo bunga ho, gali ko kuha bi gina ho.
Atong balang lugar nga ginbayaan mo to?
May na gid.
Way na to <laughs> gulay ah. <laughs>
<laughs> Ginak mahalin man ko di halin takon.
Ah, kita ko to mo dito kami nag-agi.
Mahina na.
Way na gulay to. Ang sa imo diyo, damo gulay, may kadyos.
Ari naman tadi. May balingay pa to, to pa.
May kadyos, may Oo.
Ato, damo bunga ho. Lukyo ano gani.
Ara manugbantay mo na ay sang imo nga kwan. Amo na ang manugbantay mo.
Medyo.
<laughs>
<laughs>
Amo na. May mga okra na, damo-damo iya sang tanom mo no?
Yan da. Ari okra man japon.
Oo.
Ah, magabot ka di may ikon makay okra, makagikot okra eh.
Ti okay man ka diri sang utod mo, nay?
Gisa gaway mi ah.
Anong ginaway?
Ginatabog lang. Paglayas sa Francine, hindi ka man lang mapati.
Anong nga anong ginawayan yung duha?
Layas ka to. Ako man tayo balay ni. Hey, hindi mamasugo.
Ha?
Hindi siya masugo.
Tiga ulo man?
Tiga ulo.
May pa gani ka ako na gani, may pa ko ugtas na akong kaugalingon.
Ati. Muna gali.
Bakoy ko na ko sa may kwarta di.
I-adjust mo lang sa zoom out.
May nag-obra man sa di ta ko pagkuan ako kung may kwarta ron Francing.
Oo. Muna gali. Ti sa diin sa subong?
Ato sa mga Aragon.
Anong Aragon? Nagaag-ag sa?
Gahagbas bala sa mga kahon.
Ah, to nagtrabaho man gali.
Hay kisa may obra man kisa di ba mas pirmi lang sigarilyo.
Diri mo kap para hindi maguga.
Sinipon ko ka akong pagkuan gina sa lamig.
Oo. Ano, Nay?
Nagsipon ko sa hangin nga malamig sa bag-o man ko ning bagyo ni. Sino naman to? Si Leon.
Si Christine, si Leon.
Nagawa pa lang, may isa pa kuno.
Oo. Ay, damo sila.
Damo patay kuno to.
No? Ay, oo, sa Batangas. Di ka pamati ka kay Radyo Man Ernie?
Damo patay. Oo eh, di man ko kumati.
Oh, mayo, mayo.
Gali kita makayo akong radyo.
Ah, samad radyo ma?
Nag-init na to. Pakayo ko ginagaling ko di ro kakat.
Sulod baklad ka radyo. Hindi na pag-ipakayo kay disposable ang radyo.
Oo.
Ari ho, may nakita ko di nga nami. Danay lang. Danay bala, Nay.
Oo.
Ari na yo. Ari oh. Dali di, day. Tanawa bala, day.
<laughs> Na. <laughs>
Way niluto ah.
Eh, ay magkuha gali lagi na damo man din oh. Talong ni matig ay talong to kalain tang talong.
Hilaw man eh.
May matabuno abi.
Matiga nga talong.
Makabakal.
Nami ni oh. Ini, tino-tino ini.
Tino, tino, tino na. Ay kamang ko ada kanang ibang taday ka puksi man.
Why? Why ang tino?
Damo lubati oh, dala ka mo.
Alugbati?
Ano?
Ti okay lang, ara lang kauna lang. Sa diin ang mga kadyos mo nga nami?
Ato.
Damo bunga?
Oo. Magadto ko mo di bangutan ako.
Oo, next month.
Ato na may ara galing pigado mami ta ng bag-o nga kadyos eh.
Oo eh. Oo, nami ng bago.
Kalain man ang daan.
Ihalo ko na sa kwan. Wala to subong, wala sang hinog da.
Damo, damo hinog.
Iya nga ginahimo dayo, ari dayo. Nami diri oh. Iya nga kadyusan. Pero basi may sawa da ya.
Damo bunga.
May sawa na daya karon.
Way ako da nagawa, no? Way sawa na.
Kung may kuno sang sawa pero may kubra. <laughs> At hindi na lang ah.
Nagtunga man ito sa pagbaha, bay.
Nay. Nay, mapuli na lang ko, nay, hindi na, nay.
Hindi na mo kakain.
Hindi na, hindi na. Makagat ka pa Muna ka dako yung ulo.
Makagat ka pa da karon sang. Ano na na?
Munil ka? Nagbayar gid kong susanto sa bubong nga nakita ko. Hadlok ta ko.
Siling mo way kubra eh kaladlok na.
Nagtunga na tana pagbaha.
Ah, pagbaha.
Oo.
Kubra gid yan ay.
Kubra kita na para sa Mindanao.
Oh.
Ara may kuan nga na may ang tako man ay di sa balay madulom.
Gani, da, iniswag na.
Ang kod ang kod to.
Oh, ti sige, nay, mapuli na kami, ha?
Ha.
O, ti sige. Ay kalambo-lambo sang ano mo, sang ano.
Kali gani ko baso ay tiga na to.
May sulod na ini siguro, no?
May ano, oo.
Grabe, no?
Iwanan ko ani ho.
Way na sawa, no? Pero may kubra lang. Nami gid ya imo yan ay nga sugid sa
<laughs>
Asawa na kami na ya.
akon. <laughs>
Hindi na kami kubra.
<laughs> Sambato man ito asawa.
Makakadlaw man. Makakadlaw man ta sa imo bala mo.
<laughs> Mamingaw na ako, daw isa na ako magbalik, kakat gid sila na ako.
Ah, ate, sige, Nay.
Oo.
Oo. Bay, basi mahulugan da.
Gatulog gid man tana ko umulan, gaambyog ito.
Oo.
Pero pag wala gaulan man.
Dapat plywood.